Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. How true daw na ang relihiyon ang naging dahilan ng paghihiwalayan ng dating magsyota na si Bea Alonzo at Dominic Roque. Ito ang report ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog na kasama sina Mama Loy at Jegs na in-upload sa kanyang YouTube channel. Matatandaang walang ibinigay na dahilan ng ex-couple kung bakit nila kinul off ang kasal at kamakailan nga ay inamin din ni Bea sa twenty-four Oras sa panayam ni Nelson Canlas na hindi siya ang nag-initiate ng breakup. Kwento ni Ogie, kay Bea na rin nanggaling na hindi siya nakipag-break. So obviously, ang iniisip ng mga tao ay si Dominic ang nakipag-break kay Bea. According sa mga naririnig, tama naman si Bea. Ito ang senaryo na ang gusto raw ni Dominic ay Christian wedding. Kino-convince nitong si Dominic si Bea na mag-convert sa Christian. According sa mga naririnig, si Bea ay hindi pa convinced. So wala pala sa kamalayan ni Bea na mag-convert bilang Christian. Ito naman daw si Dominic ay baka hindi daw magkatuluyan o magkahiwalay sila kung sakali na hindi pumayag si Bea. So lumabas na hindi pa panahon para kay Bea raw na magpalit ng relihiyon, kaya na-call off yung wedding at yun nga raw si Dominic ay hindi makapayag. So wini-win back niya ngayon si Bea at si Bea ay nag-decide na wag nang ituloy ang kasal at ayaw na rin niya. Yung mga nakakarating na kwento sa akin kaya itatanong na lang natin dito. Bea, Dominic, totoo ba ito? Kasi mas magandang sa kanila na lang natin marinig ang katotohanan tungkol dito. Sagradong Katoliko si Bea at ang buo niyang pamilya at sa katunayan ay nagpatayo siya ng maliit na kapamilya ay kapilya sa pag-aari nilang Beati Firma Farm na may sukat na sixteen hectares at matatagpuan sa Zambales. Alam mo Loy, sa pagkakaalam ko sa farm ni Bea sa Zambales, nagpatayo siya ron ng church. Ipinakita ang mga larawan ng kapamilya. At si Dominic naman, based sa pagkakakilala ko, ay Christian talaga at nasabi rin niya dati sa interview na gusto niya ay Christian wedding. Sa kasalukuyan ay wala pang balita kung nag-usap na rin sina Bea at Dominic. Pero based sa mga larawang ipinost nila sa kanilang social media ay mukhang, mukhang naka-move on na sila pareho. Thanks guys for watching and God bless everyone.